Mama, it's a challenge kita, okay?
Oh.
<laughs> Galingan mo, magkakapera ka dito.
Pag ginalingan mo, magkakapera ka dyan.
Galingan mo. Oh. Galingan mo. Kay, huhulaan mo lang, ma. Huhulaan mo kung nasan yung limandaan. Diyos ko, ganun lang. Tapos na laban, ha?
Oh. Limandaan lang, baby.
Pag nahulaan mo,
Napaka... Abay, syempre patay. Si mama naman eh. Pag nahulaan mo, five hundred.
magkakapera ka.
Diyos ko. Oh, ayan na. Andin yung five hundred, ha? Naku, napakagaling ni mama sa ganyan. Ayan na. O, teka! Si mama naman. <laughs> O, asan?
Yung five hundred.
Yung five hundred.
Galingan mo, ma!
O, teka, nasan mo na? <laughs> Nasan mo naman, nasan?
Oh, dito.
<laughs> Sigurado ka?
Sigurado ka na ba dyan?
Teka lang.
Oh.
Ay, hindi ka na, hindi mo tinignan mabuti? Sigurado ka na, ha? Asan? Si mama, napakalinaw. Kala ko ba'y malabo na yung mata mo?
Eh.
Asan?
Ere.
Last na to, ha? Last na. Kailangan ma talagang maano mo.
Dito nga. Napaka
Hindi maloloka.
Parang ayaw mo ibigay ah!
Napakarami mo namang hula na pinagawa, ere.
Asan? Final answer.
Oh, eto. Ay, eh, ba't ayaw?
Asan?
Ano eh?
O, ready na.
Oh.
O, isa na lang, ha? Isa na lang. O, asan?
Ere.
Final answer. O, go!
Oh.
Buksan! Yeah! Buksan mo to! Buksan mo!
Ang hindi napili!
Ere dapat. Eh, kasi kanina sabi ko doon na kanina. <laughs>
Sayang!
Ah, sayang, mama!
Nakadaya ninyong dalawa.
Aww.
Sayang!